Hindi naman talaga walang basehan ang mga alalahanin ni Liang Yu. Sa pagkakataong ito, pinili ni Jiang Yi na isama lamang siya at si Hua Hua papuntang Blizzard City, iniwan sina Uncle Wu at ang iba pa. Madaling ipaliwanag kung bakit hindi niya isinama sina Zokir at Lukairen, sila kasi ay mga support mutants, hindi mga mandirigma. Pero sina Uncle Wu at Su Chongli, mas mahirap itong ipaliwanag. Pareho silang combat mutants, ngunit nagdesisyon pa rin si Jiang Yi na huwag silang isama. Maliwanag ang dahilan, sa antas ng mga laban na kinakaharap ni Jiang Yi ngayon, hindi na sapat ang lakas nila. Dahil dito, nakaramdam ng pagkabahala si Liang Yu, isa sa mahahalagang miyembro ng team. Kung sina Uncle Wu at Su Chongli ay hindi na itinuturing na kapaki-pakinabang, mangyayari rin kaya ito sa kanya balang araw. Nang marinig ni Jiang Yi ang tanong ni Liang Yu, napangiti siya ng mapaglaro. Sa halip na sumagot ng direkta, nagtanong siya, "Teacher Liang, tingin mo ba, ako yung tipo ng tao na obsessed sa pagbuo ng isang malaki at malakas na grupo?" Nagkibit balikat si Liang Yu, bahagyang nagulat. "Hindi ba ganun ang ginagawa mo?" tanong niya. "Siyempre hindi," sagot ni Jiang Yi ng may kumpiyansa. "Siguro, mukha ngang lumaki ang grupo natin mula nang magsimula ang apocalypse," paliwanag niya. "Pero hindi ko kailanman pinangarap na gumawa ng isang malaking puwersa o maging hari sa mga huling araw." Tumingin siya kay Liang Yu at idinagdag, "Kung yun ang goal ko, matagal ko nang sinakop ang lahat ng puwersa sa Tenhai. Nakikita mo ba akong ginagawa yun?" Sandaling nag-isip si Liang Yu. Tama, hindi mo nga ginawa, pag-amin niya. Kahit noong nakuha niya ang kontrol sa tatlong base, hindi sinubukan ni Jiang Yi na pamunuan ang mga ito gaya ng isang leader na gahaman sa kapangyarihan. Maliwanag na wala siyang ganong ambisyon. Noong simula ng apocalypse, nagtipon ako ng mga tao dahil hindi ko kayang protektahan ang sarili ko ng mag-isa, paliwanag ni Jiang Yi. Kailangan ito para mabuhay. Mas madali ang manatiling buhay kung may kasama. Noong panahon na yon, aaminin ko, praktikal ako sa pagpili ng mga tao sa team. Pinipili ko lang ang mga makakatulong. Saglit siyang tumigil at lumambot ang tono habang tinitingnan si Liang Yu. Pero noon yon. Tapos na ang pinakamahihirap na panahon. Hindi na tayo basta nagtutulungan lang. Naging banayad ang ekspresyon ni Jiang Yi. Pamilya na tayo ngayon. At sa isang pamilya, hindi sinusukat ang tao base sa kung gaano siya kapaki-pakinabang. Kahit wala kang magawa, ang makasama lang kita ay sapat na. Ang taos-pusong mga salita ni Jiang Yi ay nagpalungkot sa mga pagdududa ni Liang Yu. Ngumiti siya, sa wakas ay napanatag. Ang sarap marinig yon. Sa totoo lang, matagal ko nang itinuturing na pamilya ang lahat ng nasa silungan.
Ang hiling ko lang ay sama-sama tayong makatawid sa apocalypse. Iyan ang tamang kaisipan, sagot ni Jiang Yi nang may mainit na ngiti. Kaya huwag mong hayaan na bumalik ang mga ganyang pagdududa. Sa pamilya, hindi dapat nagdududa sa isa't isa. Tumango si Liang Yu, bahagyang nahiya. Sobra lang akong nag-isip. Pasensya na. Napatawa si Jiang Yi sa sarili. Hindi naman ako halimaw na walang puso, naisip niya. Sa kaibuturan, nakikita ni Jiang Yi ang sarili bilang isang ordinaryong tao. Hindi siya santo, pero hindi rin siya kontrabida. Ang tanging gusto niya ay makatawid sa magulong panahong ito ng may kapayapaan. At kung magagawa niya yon kasama ang grupo ng mga taong nagmamalasakit sa kanya at nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging bahagi ng isang pamilya, sapat na yon. Kahit hindi na makapag-ambag ng malaki sina Uncle Wu at ang iba pa sa hinaharap, buo na ang desisyon ni Jiang Yi, hindi niya sila kailanman ituturing na iba. Ang pamilya ay hindi tungkol sa kung anong maibibigay ng bawat isa, kundi sa mga ugnayang pinanghahawakan. Sa huling araw, ang pagkakaroon ng mga taong mapagkakatiwalaan ay kayamanan na hindi matutumbasan. Matapos ang ilang oras na biyahe, dumating rin sina Jiang Yi at Liang Yu sa istasyon ng Small Temple Mountain Subway. Matapos kunin ang snowmobile, nagtungo sila sa platform para hintayin ang kanilang espesyal na tren. Tulad ng dati, dumating ang tren ng eksakto sa oras. Isang pamilyar na robot stewardess ang sumalubong sa kanila na may mainit na ngiti. Tuloy po kayo, sabi nito. Pumasok sa tren sina Jiang Yi at Liang Yu, habang si Hua Hua ay nakadapo sa balikat ni Jiang Yi, gaya ng nakasanayan. Sa pagkakataong ito, dahil wala na silang kailangang sunduin mula sa ibang lungsod, mabilis lang ang biyahe, wala pang dalawang oras ay nakarating na sila sa Blizzard City. Pagbaba nila ng tren, tahimik ang platform, binabantayan ng ilang sundalo na may daladalang mga baril. Pero hindi katahimikan ang nakakuha ng pansin ni Jiang Yi, kundi ang mga pamilyar na mukha na naghihintay sa kanya. Nakatayo roon sina Baili Changqing, ang kasalukuyang kapitan ng Black Robe Investigation Team, at dalawa niyang mga dating kakilala, sina Wudi at Ming Xiu. Nakasuot silang tatlo ng malinis at makinis na itim na combat uniform. Nang makita ni Baili Changqing at Ming Xiu si Jiang Yi, ngumiti ang dalawa at lumapit sa kanya. Kahit si Wudi, nakilala sa kanyang matigas at malamig na personalidad, ay tumingin kay Jiang Yi na may bahagyang respeto. Pagkatapos ng lahat, noong huli silang nagharap, madaling natalo ni Jiang Yi si Wudi, kahit hindi nito ipinakita ang tunay niyang lakas. Jiang Yi, masiglang tawag ni Baili Changqing kasabay ng malakas na tawa. Maligayang pagdating sa Blizzard City. Sakto ang dating mo. Lumapit siya ng mabilis at niyakap si Jiang Yi ng mahigpit, parang oso. Nagulat si Jiang Yi at kumurap.
Anong ginagawa mo rito? Tanong niya. Ang kapitan ng isa sa anim na pangunahing investigation teams, personal na sasalubong sa akin, anong meron? Binitiwan siya ni Baili Changqing at ngumiti. Si Zhu Zheng ang nag-utos sa akin na sunduin ka. Sa totoo lang, nagulat din ako nang marinig kong pumayag ka kaagad na pumunta. Bahagyang natawa si Jiang Yi na hinuha ang dahilan. Siguro dahil sa pagkapanalo niya laban sa Mutant Alliance sa Day City, kaya napansin siya ni Zhu Zheng. Pero nanatili siyang kalmado. Sa tingin mo ba kaya kong tumanggi? Sagot niya ng may bahagyang ngiti. Lalong lumawak ang ngiti ni Baili Changqing. Yan na ang kakaiba, sabi niya. Sinabi ni Zhu Zheng na pumayag ka kaagad. Walang alinlangan. Huminga ng malalim si Jiang Yi. Kahit ako, hindi ko kayang ipikit ang mata sa ganitong sitwasyon, sagot niya. Hindi mo basta-basta maitatanggi ang isang bagay na ganito. Tumango si Baili Changqing at nagseryoso ang ekspresyon niya. Tama ka. At mas malala pa ang sitwasyon kaysa sa inakala namin. Pagkarinig nito, bumigat din ang ekspresyon ni Jiang Yi. Ano ang nangyayari, tanong niya. Ganun ba talaga kalakas ang Eclipse Team? Sapat ba sila para talunin ang sampung mutant armies? Lumiit ang boses ni Baili Changqing, naging masinsin. Mas malala pa sa iniisip mo. Kahit si Zhu Zheng ay nagulat nang marinig niya ang nangyari. Saglit siyang tumigil, halatang mabigat ang kanyang sasabihin. Alam mo ba kung gaano katagal inabot ng Eclipse Team para ubusin ang lahat ng sampung mutant armies? Nakatitig lang si Jiang Yi, hinihintay ang sagot. Gaano katagal, tanong niya. Dahan-dahang sumagot si Baili Changqing, mabigat ang boses. Isang oras. Nanlaki ang mata ni Jiang Yi, hindi makapaniwala. Ano, sigaw niya. Isang oras. Imposible yan, sobrang imposible. Umiling siya. Kahit pa kasama mo ang hukbo ni Bian Jianwu at ang lahat ng Black Robe Team sa rurok ng lakas nila, aabutin pa rin ito ng mas matagal. Maraming bagay sa digmaan, mga hindi inaasahan, estratehiya, paghahati ng puwersa. Hindi mo basta-basta pwedeng araruhin yon. Sinubukan niyang kalkulahin sa isip. Kung ang Black Robe Team ang haharap sa sampung mutant armies, tinatayang aabutin ng hindi bababa sa sampung araw para makuha ang tagumpay, baka nga mas matagal pa. Pero isang oras. Hindi ka panipaniwala. Pareho rin ito kahit para sa mga puwersa sa, hindi na naituloy ni Jiang Yi ang kanyang sinasabi matapos biglang takpan ni Baili Changqing ang kanyang bibig. Kapag nalantad ang kapangyarihan mo, natural na mag-adjust at gaganti ang kalaban. Kahit matalo ka, hindi dapat mangahulugan ng ganap na pagkalipol sa loob ng isang oras, parang hayop na walang kalaban-laban, hindi ba? Tumango si Baili Changqing nang may malalim na iniisip at sinabing, mag-usap tayo habang naglalakad. Paano kung dumaan tayo sa bar at pag-usapan ito habang umiinom?
Kumunot ang noo ni Jiang Yi, nagtataka. Hindi ba dapat diretsyo na akong pumunta kay Zhu Zheng, tanong niya. Dahil mahalaga ang misyon niya rito. Si Zhu Zheng mismo ang nagpadala kay Baili Changqing para sunduin siya, at ngayon gusto nitong mag-inuman muna. Hindi ito tugma. Hindi maiwasan ni Jiang Yi na magtaka. Hindi ba't dapat ito'y napaka-urgent? Ngumiti ng magiliw si Baili Changqing at sinabi, huwag kang mag-alala. Sa pagkakataong ito, seryoso na talaga si Zhu Zheng. Tinawag na niya ang mga eksperto mula sa buong rehiyon ng Jiangnan. Hindi lang ikaw ang kasali dito. Sandaling tumigil si Baili Changqing, saka nagdagdag, syempre, kailangang pag-usapan muna ang buong operasyon na ito kasama ang iba pang matataas na opisyal sa lugar. Bahagyang kumibot ng balikat si Baili Changqing habang nakangiti. Tungkol pala sa mga detalye, hindi ako sigurado. Alam mo naman, sundalo lang ako. Nagningning ang mata ni Jiang Yi sa kuryosidad. Sundalo lang? Parang hindi tama yon. Mukhang mas komplikado pa roon. Kung tutuusin, ang lakas ni Baili Changqing ay hindi pa rin kasing bigat ng mga tulad ni Bian Jianwu o Deng Shentong. Oo nga't na-promote siya bilang leader ng Black Robe Squad, pero hindi naman lahat ay lubos na naniniwala sa kanya. Hindi na lang nagkomento si Jiang Yi. Bahagya siyang tumango at sinabing, sige, tara na. Nanguna sina Baili Changqing at Jiang Yi habang sumunod ang iba pa. Pagkalabas nila ng subway station, hindi mapigilan ni Jiang Yi na magbulong sa sarili, mukhang kulang pa rin ang kakayahan ni Baili Changqing. Kahit naging kapitan na siya ng Black Robe Squad, hindi pa rin siya kinikilala ng lahat, kung hindi, tiyak na alam niya ang mga detalye ng sitwasyon. Matapos ang ilang minutong paglalakad, dumating ang grupo sa sariling pribadong kwarto ni Baili Changqing sa Password Bar. Pagdating nila roon, naupo si Jiang Yi at Liang Yu sa pamilyar na puting sofa sa gitna ng silid, na parang sila ang may-ari ng lugar. Samantala, nag-ikot ng tingin si Liang Yu habang nakapamewang, saka maingat na naupo sa di kalayuan kay Jiang Yi. Tinawag ni Baili Changqing ang waiter at umorder ng dalawang bote ng Red Horse. Jiang Yi, at ikaw naman Miss Liang Yu, ano ang gusto niyong inumin? Tanong niya habang sina Woody at Meng Xiu ay umorder na rin ng kani-kanilang inumin. Bumaling si Baili Changqing kina Jiang Yi at Liang Yu. Kayo, ano ang gusto niyo? Hinaplos ni Jiang Yi ang malambot na balahibo ni Hua Hua, ang kanyang maamong pusa, sabay sabi, dalawang basong gatas para sa akin. Lahat ay napatigil, nagulat. Hindi napigilang magtanong ni Woody, seryoso. Sa bar ka pa pumunta para uminom ng gatas? Tumingala si Jiang Yi at kalmadong sumagot, pwede akong tawagin ni Zhu Zheng anumang oras. Sa tingin mo ba dapat akong magpakita na amoy alak? Napatawa si Baili Changqing. Fair enough. Pero, alam mo ba? Mahilig din naman uminom si Zhu Zheng paminsan-minsan. Sa ganitong kalamig na panahon, mahirap pigilan ang sarili sa isang baso ng alak.
Mahinang sinabi ni Liang Yu, isang tasa ng green tea na lang sa akin. Tumango si Baili Changqing at iniabot ang order sa waiter. Pagkahatid ng mga inumin at pagsara ng pinto, naglaho ang magiliw na ngiti ni Baili Changqing. Umayos siya ng upo at naging seryoso. Pag-usapan natin ang Day City, panimula niya. Komplikado ang sitwasyon doon. Kung hindi, hindi magiging ganito kaingat sina Zhu Zheng at ang iba pang leader sa pagpapadala ng tropa. Bahagya siyang yumuko pasulong. May mga nakuha rin kaming impormasyon tungkol sa Eclipse Group mula sa sarili naming mga koneksyon. Mukhang hindi ito simpleng kaso. Malalakas sila. Lahat sila ay Delta level mutants. Noong nasa Neon pa sila, tuluyang nilang sinakop ang lugar ng Kanto. Kahit ang pinakamataas na organisasyon ng Kanto, ang Izumo, ay hindi sila napigilan. Sandaling tumigil si Baili Changqing saka nagpatuloy, pero kahit na, imposibleng malipol nila ang sampung tropang mutant ng ganoon kadali kung wala silang matinding paghahanda. Ang hindi alam ni Baili Changqing, ang taong lumipol sa Day City ay nasa harap lang niya. Nagdilim ang ekspresyon ni Jiang Yi at gumapang ang lamig sa kanyang katawan. Ibig mo bang sabihin, may espiya sa Blizzard City? May nagbunyag ng lahat ng plano natin sa kanila. Kumunot ang noo ni Baili Changqing habang bumaba ang tono ng kanyang boses. Hindi ito imposible pero malabo. Pagkatapos bumagsak ang mundo, naglagay ang Blizzard City ng pinakamataas na antas ng seguridad sa impormasyon para protektahan ang sarili. Halimbawa, ang Combat Center ay may pinakamataas na security level. Walang sinuman ang makakapag-leak ng impormasyon mula roon nang hindi nahuhuli. Malalim na huminga si Jiang Yi, mabigat ang tono. Pero kung wala silang impormasyong panloob tungkol sa sampung mutant troops, imposibleng napabagsak nila ang mga ito ng ganoon kadali. Iyan nga ang sinusubukan naming intindihin, amin ni Baili Changqing. Nakakross ang mga braso niya habang seryosong nag-isip. Huwag nating kalimutan, nabubuhay tayo sa mundo ng mutants. Hindi natin alam kung anong uri ng mga kapangyarihan ang meron sila. Naningkit ang mata ni Jiang Yi nang may pumasok na ideya sa kanyang isipan. Ang ibig mong sabihin, may isang tao sa grupo nila na kayang hulaan ang hinaharap. Napakamot si Baili Changqing sa kanyang noo, halatang hindi komportable. Isang teorya lang iyon. Wala tayong matibay na ebidensya para suportahan ito. Pero tingin ko malabo. Kung talagang may ganoon silang kakayahan, hindi lang sila titigil sa pagbagsak ng sampung mutant troops. Wawasakin nila ang bawat mutant organization sa Neon. Bakit pa sila mag-aabalang tumawid ng dagat papunta rito? Nakapamiwang si Jiang Yi, ang boses ay may bahid ng sarkasmo. Sa madaling salita, kulang tayo sa impormasyon tungkol sa kanila. Tumigas ang tono ni Baili Changqing. Hindi yan patas. Malaki na ang naging sakripisyo natin para makuha ang kakaunting impormasyong meron tayo. Nawala ang mapanuyang ngiti ni Jiang Yi, napalitan ng malamig na ekspresyon ng paghamak.
Ang ibig mong sabihin sa malaking sakripisyo ay ang pag-aalay ng unang sampung mutant groups na boluntaryong pumunta sa Linhai City, hindi ba? Sandaling tumigil si Baili Changqing, tila naalala ang posisyon ni Jiang Yi bilang leader sa Outer City. Lumambot ang boses niya. Hindi madali ang desisyong iyon. Wala tayong ibang pagpipilian. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi, bumalik sa casual na tono. Wala akong pakialam. Hindi ko naman problema yon. Pero salamat sa impormasyon. Bumigay si Baili Changqing ng mapait na ngiti, nararamdaman ang inis ni Jiang Yi, ngunit alam niyang wala siyang magagawa para baguhin ito. Umupo ng relaxed si Jiang Yi, ngunit nanatiling matalim ang kanyang mga mata. Hindi siya mukhang labis na nababahala sa mga desisyon ni Zhu Zheng at ng iba pang leader ng Blizzard City. Gayunpaman, sa sarili niyang paraan, pinahalagahan niya ang ibinahaging impormasyon ni Baili Changqing. Ito ay digmaan. At sa digmaan, hindi maiiwasan ang mga sakripisyo. Isipin mo ang isang laro ng chess, kung gusto ng manlalaro na manalo sa championship, hindi niya kayang iligtas ang bawat piyesa sa board. Minsan, kailangang magsakripisyo. Basta't hindi si Jiang Yi ang piyesang isasakripisyo, wala siyang pakialam. Pero ang ideyang ito ay nagpatibay sa kanyang pagiging maingat, nandito siya para paalisin ang mga banyagang kalaban, ngunit wala siyang balak maging patapon na kasangkapan. Determinado siyang hindi magamit bilang sakripisyo ng iba. Bigla, isang bagong ideya ang pumasok sa isip niya. Baili, seryoso niyang sabi, sa tingin mo, may tao bang nasa Ypsilon level sa grupo nila? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.